Okay mga friends, nandito po tayo sa Diplomat Hotel.
5-star lobby.
Maghanap po tayo ng madre na gumagala. <laughs>
Ano ba ang ano ng madre?
Ayan pong lumang hotel. Ito yung entrance ng hotel. Hanapan nyo na po yung madre dyan.
Nasaan yung madre? Nasira na.
Nasa loob. Baka magparamdam sa iyo mamaya.
Ano ba yun?
Ay, bakit sarado?
Sarado eh.
Ba't tayo makapasok?
Ba't
Bakit sarado?
Yan ba ang entrance?
Eh? Hindi na pwedeng pumasok.
Ano ba yan dati?
Ano ba ito dati, Dudes?
Hotel talaga?
Hotel.
Hotel. Tapos, ano ba istorya nito?
Dati siyang ano ng mga madre.
Ah,
Madre pare. Tapos, maraming pinatay na madre, pinugutan, ginahasa.
kumbento. Dito. Bakit? Yung kapanahonan ng Kastila, kang ganun.
Ay, hindi na pwedeng pumasok.
Wala, iikot tayo. Titingnan natin yung hotel.
Bakit? Nasira?
Ano daw? May kasaysayan to eh. Di ba yan yung binibay, inano ni Jessica Soho to?
Oo.
Na,
Hindi na pwedeng pumasok.
Wala.
ganito lang pala.
Sarado eh.
Yan yung mga ano ng madre, mga namatay.
Hmm.
Oo. Diyan sa taas.
Yan ang ano nila.
Ay, pangit na. Hindi na pwedeng pumasok.
Hmm.
Dati pwede.
Ayan o, pasyalan.
Oo. Dati nakapasok pa kami dyan eh.
Napako.
Dati.
Mukhang napako.
Ay, may busy oh. Ay,
<laughs> Sige, patong mo sa ulo mo.
Kaya nga, hindi ko maintindihan sila sa bahay eh.
Sobra
Hindi pala din alam eh. Doon pala, doon lang pala sa Burnham Park eh. Lagi na tayo doon eh.
Kaya
Sa taas, oo.
CR na naman.
<laughs> CR. CR pa rin. <laughs> Walang katapos ang CR. Tapos ito po yung may mga bibi. Ah, pwedeng ipatong sa ulo. Naku, ang pangit naman.
Hindi naman pwede ang ibok din yan. Ihian lang yan eh.
Oo. Ang pangit naman ng iyan niya.
Ihian lang yan. Kaya ko yan, halo-halo.
Oo.
Mapapasok sa loob ng ano mo yung ano dyan, halo-halo.
Ano ba yun?
Kala ko yung CR na ano.
Hindi na pwede.
Hihi.
Ala kala yung...
Ano naka ano?
Oo.
Kaya si Ronald?
Ano?
Parang umihi siya doon.
Oh, yung dati, doon sa ano, sa concert.
Nakapunta ka na dito dati, te?
Hindi.
Ano size niya?
May mga madre yung pinatay dyan, mga bata.
Ah, pinatay?
Hmm.
Bakit?
Pero pinapanood ko dati sa Jessica.
Oh, yung sa Jessica Soho.
Pag November 1, yung ano nila to, lugar nila to.
Yung madre na nagpapakita.
Ah, ay, kasi pinatay nila.
Ginahasa, yung mga bata, mga madre.
Ay, ito.
Hmm. Hindi na pwedeng pumasok. Hindi na pwedeng pumasok.
Labas lang pala.
Dati pwede pa. Bakit?
Ano lang pala, abandon na na.
Saan CR?
Ay,
O, mag-ikot na lang tayo.
Hindi maganda.
Mga friends, hindi na pwedeng pumasok sa ano, Diplomat Hotel, kaya maggala-gala muna tayo dito. Ano bang andito? Yan po yung Diplomat Hotel. Ayan. Buti nakapasok pa ako dito nung last kong dalaw. Bakit kaya?
Baby. Nasa Baguio na.
cherry nga ba yan?
Lahat ng estudyante may ganyan.
Ayan, cherry.
Oo, cherry nga yun.
Share to?
Oh, ayan na.
Ano cherry? Ano cherry?
Ito yung pula.
Ayan. Ayan.
Makakain ba to? Baka.
Hinog na.
Hindi, ganon. Tapos lasa niyan, sinubo mo agad.
Hinog na.
Ay.
Tere.
Hindi, tinitikman ko lang, dinidilaan.
Ayan o, yung may hinog na sa taas.
Cherry nga yun. Cherry ba yan?
Ay, wala forever! Ay, wala
<laughs>
Hindi naman.
forever!
Meron!
Wala!
Meron! <laughs>
Bangin na yun eh, no?
Hmm.
Sigaw mo na yung ano niya.
Sigaw na!
Gusto mong sigaw.
Bakit ang init?
Jesse.
Kala ko ba malamig?
Tamis?
Pera. Oo, kumuha ka.
Marco, oh, si taas mo na, sweldo
Parang bayabas.
Ha?
namin sanda.
Parang bayabas.
Ah, tunay? Ay, sorry.
Mm.
Try ko nga.
Tamis-tamis.
<laughs>
Sabay gan?
Hindi pa naman yan kumakain.
Nakakain.
Sarap.
Friend, try daw natin to.
Kaya nga.
Yung sa bangin.
Hindi, hinahanap nga natin yung saan yung
Ay!
Ah.
bahay.
Si Duday.
Oo.
Sa extra.
Tignan mo, may pag pa rin ano. Sa Manila may pag din naman. Pag ka sa alikabok.
Sarapan siya.
Nyog.
Sarapan siya.
Baka sumakit yung ano
Ginaganyan niya.
Hindi.
natin, ha?
Parang alatiris.
Nakakain ba talaga to?
Oo, cherry yan eh.
Ayan.
Para, dalawa na kayo stretcher niya.
Pagka sa mabulat.
Ano ba yun? Dalawa pa kayo.
Sarap.
Pero malamig pa rin.
Masarap.
Akala ko sanda ng
Parang bayabas. Isang
Ano ba yan?
cherry.
Ay, bakit parang nilalamig? Baka ayan na yung madre, naka, sa kayakap. Lamig ako.
Sayang, hindi na pwedeng pumasok.
Parang bayabas.
Kaya nga eh, no? Kala ko naman, oh, ayun oh. Saan sila pupunta?
Sana sinara na lang nila.
Ayun oh, saan sila pumunta? Ayan, mga yan.
Hindi ko alam.
Ikot-ikot lang. Umikot lang, umikot lang.
Ah, umikot lang ba yan?
Ganyan din naman yung gilid niyan.
Hmm.
Dapat maganda na pasok.
Alam mo, nakakatakot to kasi.
Para ma-feel.
Kaya nga eh.
Mga madre.
Pero di nanini. Duro na yung camera.
Te, punta tayo doon. Te, punta tayo doon.
Ay, doon daw tayo, dali.
Doon.
Uy, Janelle, baka teka na dito.
Magbabalik tayo dito. Paano na tayo? Wala na, di na tayo mabalik.
Ayun na, may nangunguha.
<laughs>
May nangunguha ng bata dyan.
Yan ang bulaklak. Ang ganda. Huwag yan dyan. Yan na dyan.
Doon na lang pupuntahan. Hindi na yung sa ano.
Ha?
Doon na lang yung pupuntahan.
Kaya nga. Hindi maganda. Dapat doon na lang tayo pumunta muna sa botanical eh.
Kaya nga.
Kasi nadaanan na natin.
Hindi pagbalik na lang mamaya.
Dapat doon, yun na lang sana ang kinuha natin bahay. 4-5 kasi malapit na yun.
Ano-ano kasi sila
Malapit yun.
Ang liit.
Tama yun.
Ito yung kasama yung
Ang liit ate, as in.
Dito kasi
Ay, ito lang.
Lalakad ka lang.
Dapat kasi pababa yung kuha mo eh. Dapat pababa eh. Ay, gusto niyo yung may ano, big. Yung sa baba.
Ganito lang.
Ano pala may video mo!
I-video mo!
Siya. Kami, ano, kami, slow mo kami. Ikaw, slow mo sa ano, dyan tayo. Hindi, kaya mo.
Wala pa rin kinakain natin kanina.
Wala na. Hanggang dito na lang.
Yan na.
Ano yan, giraffe?
Hirap.
Wala. Wala na tayong gagalaan natin.
Pagka ng mga prutas na parang nilalamig.
Usa, usa.
Wala tayong papasyalan dito. Pagbalik na tayo dun sa botanical.
Kaya nga.
Yun lang pala ang papasukin na.
Punta na tayo dun sa botanical. Wala naman tayo ano dito.
Yan, yung ano mo, ayaw nang tumayo, pagod na.
Anong oras na oh? Kakain pa tayo.
Kaya nga, di pa tayo nakain.
Punta na tayo ng botanical.
<laughs> Oo, simula kanina eh.
Yung ano na, yung bahay na na.
Wala namang mapapasya ng iba dyan.
Hmm.
Puro halaman. Halaman doon. Ay, sari, sari.
Pag ano, no, di ba, pataas. Tapos susundan niyo ako.
Tatakbo pa ba, Min?
Wala na.
Wala.